What's the best thing about X O X O?
Each of us has our own strengths po. Pero pag magkasama kami, mag-combine kaming apat, we become so much powerful.
Okay. And what uh, is your strength, Riel?
My strength, ako, um, I give flavor, I give character to the group. So, as you can see, um, iba-iba kami ng, ng itsura. Diba? So, Yes.
Which is good.
Yeah.
So, ako ang representation ng group na ito na for all the people of color, I am here. For all the plus size, I am here. For the mid-size, I am here.
Bravo. Bravo!
Yes!
Di ba? Bravo.
And also, we are breaking the norms or the standard of a P-pop or K-pop group na kailangan very, ano ka, ganito, ganyan.
Mm-hmm.
So, parang pinapakita namin na we are here to showcase our talent, to, to make you people um, ha- uh, happy or inspired by our um, representations, different tones of voice, texture, na pwedeng mag-isang group like X O X O.
Okay. Anong strength mo, Danny?
For me po, ako po yung sa mga...
Maliban sa ganda.
<laughs>
Ah! <laughs>
Ako na po bahala sa mga high parts ng song. Tsaka Tito Boy, ako po yung mga gumagawa ng harmonies namin
Oh.
Yes.
po sa mga covers.
Okay.
Yun. I think yun.
All right. Mel.
Ako naman din, may high parts din po ako. Pero pagkapaos si Danny, ako sasalo muna sa kanya. <laughs> Gano'n naman po yung sa akin.
Uh-huh.
Tsaka yung sa akin naman po kasi medyo matinis, mal- manipis yung pagka-high naman ng boses ko po.
The thing about singers in this country, hindi lang kayo kumakanta, di ba? I, I know most of you have gone into acting. You also dance, di ba?
Yes!
Sino ang pinakamahusay sumayaw?
Konti lang. Si Lyra!
Ah, Lyra.
Lyra!
Si Lyra
Yeah.
Okay.
Ako, pakipasample akong...
talaga, oo.
Siya po yung nagti-TikTok lagi. <laughs>
Huy, hindi ah!
No, but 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 give me moves. Give me moves.
Oy, oy!
Yes!
Uh, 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 real, lahat tayo.
Yes, yes!
Give me moves.
Ay!
If no, if you were to describe yourself, sabi niyo nga you're unique.
Music, please. What?
I mean, each one of you is unique.
Yes.
If you were to describe yourself, you know, via a move, di ba?
Oh!
Paano yon? Sige na.
Okay.
Let's start with Riel.
Uy!
Uy!
Uh-uh.
So, syempre,
Ito na talaga.
Okay.
ano ako, sexy kasi always sexy.
All right.
So, dapat ganon, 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 ganon.
Ah,
Oh.
Ah!
that's Riel.
Oh, that's real.
Okay. Lyra is, okay.
Ako, ako, run. Ah, sige, sige.
Uh-huh.
Bulate ah.
One, two, three.
Uy, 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 uy,
Oh, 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 oh.
Whoa.
uy, uy.
Ganun, ganun lang.
Okay. And Danny is?
Kalma lang na pala.
Kalma, baby girl.
Oo, talagang consistent.
Um,
Okay. Mel?
As a sweet girl po kasi ako dito, so mga ganyan-ganyan lang ako.
Oh. <laughs> I like that.
Ganyan!
Ang cute.
<laughs>
Okay. At habang napapag-usapan natin, dahil produkto kayo ng napakaraming mga contests.
Oh my gosh.
You joined contests before The Clash.
Yes po.
yes po.
Ano yung hindi nyo malilimutan na isang karanasan?
Um, ako, ako Tito Boy, um, may isang sinalihan ako na national contest sa T V.
Lyra. Okay.
Tapos, syempre, in-expect ng mga kamag-anak ko na, eto na, ipapakita na si Lyra. Tapos, hindi ako na, na-air.
Like, iniantay ko yung last day ng kanilang, ano, oh, yung, yung, yung round na yon.
Oh.
Tapos hindi ako in-air. So, na-announce sa, this is the final.
Pero na-announce mo na sa...
Tapos bigla kami lahat ng mga relatives ko, yung family ko, dalagang sa bahay.
Okay.
Hala, bakit wala ako?
That was
Ganon.
Baka sa commercial
Pero, baka sa
sad.
ka, Lois. Sa commercial.
commercial na lang, no? So, yun talaga, talagang super iyak na iyak.
Correct.
Sabi ko, ayoko na mag-contest.
What can't you forget, Mel?
Sa akin naman po, nag events po ako before sa Bulacan. So kapag nakagown po kami kasi kailangan nandun pagka may mga mayor-mayor, mga ganyan-ganyan, <laughs> si Vice Gov, ganyan. So kumakanta ako medyo danceable pero nakagown. Ay, gusto mo naka-mic talaga ako.
Ah, during the time.
<laughs>
Okay, all right. Sige.
Wala akong mic, pero naka-mic ako.
<laughs> Okay.
So, kanta-kanta ko dyan, Tito Boy, kanta-kanta ko dyan. Tapos biglang, yung bra ko po kasi, Tito Boy, walang kinakapitan, Tito Boy.
Okay.
Nalaglag ang bra ng bakla.
<laughs>
Tapos ang ginawa ko sa gown ko, oh my gosh, nakita ko, ginanyan ko na lang siya, Tito Boy. Tapos pagka-exit ko, ganyan na lang exit ko. Nakakahiya talaga.
That happened.
Nakakaloka. Buti walang nakakita.
Okay. Dan, ikaw.
Ako po, Tito Boy, ano yun eh, charter day dun sa city namin, dun sa Cebu, sa Danao City. Shout out sa inyo.
Okay.
Um, <laughs> pagpasok na pagpasok ko po sa stage, Tito Boy, nadapa po ako. Tapos sabay-sabay yung mga tao, ay!
Oh.
Ganon. <laughs> Parang ako, parang, sige, maganda pa rin.
<laughs> Pero tindig pa rin.
<laughs> Yes, oo, inilaban pa rin.
Right.
Nanalo pa rin naman po.
Oh, di ba?
<laughs>
Real ikaw.
Ako naman po, Tito Boy, hindi ako masyadong sumasali ng mga singing contest.
Contest.
Kasi nga, takot nga ako ma-reject. Kasi nga, bullied nga ako dati. Pero that's a story for another day. Tapos, <laughs> yung ano lang, yung, yung kwento ko lang siguro, nung grade school ako, sumali ako ng Linggo ng Wika sa school namin.
That's true. There'll be time for that.
Tapos, nagalit yung mga nanay. Sabi, nagli-lip sync naman yan eh. No time na yun, sabi, sabi na, mahirap lang kami. Ano po yung lip sync? Tapos, <laughs> may recorder kayo. Wala nga kami. Ito, recorder pa. So, yun.